Good morning mga gar. Ah, yan na naman yung titirahin ko, gar. Oh. Magpapaldada na ulit ako dito, gar. Tapos na kami sa dalawang kwarto. Sa, ta sa tatlo. Ito na yung pang-apat na kwarto, gar. Oh. Diyan na ako magpapaldada, gar. Yan yung uumpisahan ko ngayon. Dahil hindi pa ako nakapag-umpisa, nilinis ko muna yung higaan ko, gar. Ano, nawala yung higaan ko rito. Nilinis ng helper kong masipag. Ayan po, nagwawalis po siya. May imbis maghalo, na naglinis lang. Hmm.
Ano, maghalo ka rito malit madumi?
<laughs> Di ba? Imbis maghalo siya, ayaw niya maghalo, gar. Gusto niya lang maglinis. Ah, ayan siya, sir. Pakita mo, gar, yung ngipin mo, gar. Hmm. Ayan, gar. Malupitin yan, mga gar. Ayan, gar. Dito na pala ako nagbar, gar, sa kabila. Tapos na rin ako dito, gar, eh. Ayan, oh. Ang natira ko lang dito, pintuan ng C R, saka pintuan nito. Oh, yan lang ang ginagawa. Yan, yan, yan naiwan. Tapos yung lababo dyan sa dito, gar. Tapos na rin ako rito. Tapos, tapos na rin ako dito, mga gar. Yan, tapos na rin ako dyan. Mga rin, mga tira dyan, mga pintuan na lang. Sa C R. Ayan, mga gar. Ano, mag, may, ano, mag, matatapos ba yan?
Maghalo na ako.
Inipon mo lang dito yung basura, oh.
Mamaya, dakutin ko yan.
Yan, mga gar.